Inahamon ka namin, Pangulong Pongpong Marcos. Kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Pongpong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinasweltuhan ka namin at inaasahan namin rin mo, ang inuutos namin ng mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo, ipakulong lahat, lahat ipakulong. Tawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate. Ibigay ang atay, pati mata, i-donate. Walang ititira kasi nga, hindi tayo pwedeng maawa dahil mga... Maraming salamat <laughs> sa inyong lahat. Sasamahan natin kayong kang mamaya.